Isa pang barko sumadsad sa bahagi ng Mariveles, Bataan. Si Ryan Lesigues sa detalye live. Ryan?
Audrey, sinimulan na nga ng Philippine Coast Guard na maghanap ng salvor na magsasalvage doon sa isa pang barko na sumadsad dito sa bahagi ng Bataan. Sa ngayon, Audrey, tatlo na yung minomonitor na barko ng Philippine Coast Guard.
Hindi lang isa, kundi tatlong barko na ang binabantayan ng Philippine Coast Guard sa bahagi ng Bataan. Kinumpirma ng Philippine Coast Guard na may isa pang barko na sumadsad sa bahagi ng Mariveles, Bataan, ang MV Mirola 1. Kung ang MTKR Terranova at MT Jason Bradley ay nalatagan agad ng oil spill boom, taliwas naman sa MV Mirola 1. Hindi raw kasi magiging madali ang paglalagay ng oil spill boom dahil sa lokasyon ng barko.
Sir, sa MT Mirola 1, we are now conducting po yung aerial survey sa kanya. Nagpalipad po kami ng drone, malapit po doon. Very challenging po yung location niya, the mere fact na malapit na po siya sa open sea. So malakas po ang kuryente, malakas ang agos. We are endeavoring, sir, to put an oil spill boom as mitigating measure, but hindi po advisable kasi po ang location niya po ay mabato. So masisira lang po yung boom, lalabas lang po yung mga spill kung sakasakali.
Hindi pa tukoy ng PCG kung ilang litro ng diesel ang laman ng barko. Nagsasagawa na ng aerial survey ang PCG sa lugar kung saan sumadsad ang barko. Naghahanap na rin sila ng salvor na maaring mag-salvage ng barko.
Well, we are hoping na hindi po, sir. The mere fact na hindi naman po siya motor tanker, it's a motor vessel po. So parang cargo type po siya. May mga nakadrummings po, ang initial report po is nakasealed din naman po yung mga drum. But then again, we have to check, we have to verify. At ngayon po, since na-mitigate na natin kahit papaano, na-control na po natin dito sa Terranova, magpapalagay na po tayo at gagawa na po tayo ng action. As we speak po, we are now consulting sa mga harbor, sa mga salvor po, sir, na pwedeng mag-salvage po nung Mirola una, Mirola.
Lumalabas na nitong July 23 pa sumadsad ang barko. Hinihila daw ito ng tugboat matapos masiraan ng makina.
Actually, sir, na-report po din siya on time. It's just so happen na sumabay po itong insidente. We see to it, sir, na yung pong resources natin is nakalaan dun sa priority natin. Tamang pagpa-prioritize ng responde dun sa posibleng magkaroon ng mas malaking epekto sa ating karagatan.
Audrey, sa isinagawang aerial survey kahapon ay nakita ng Philippine Coast Guard na meron ng mga oil sheens sa bahagi ng barko at may naamoy na rin silang langis mula doon sa area kung saan nga sumadsad itong barko. Sa ngayon, Audrey, ay nakakuha na ng water sample ang Philippine Coast Guard para isailalim sa pagsusuri. Audrey.
Maraming salamat, Ryan Lesigues.